Hello everyone! Panibagong video for today ang aking isi-share sa inyo at ito na nga, while traveling go to Lucky Plaza, nadaanan ko itong mga nagagandahang mga buildings at nag-decide ako na kuhaan ko sila ng video. Kaso nga lang ay magbo-voice over na ako kasi yung mga katabi kong kapwa Filipina ay nag-uusap sila tungkol sa kani-kanilang buhay. Nag-share sila kung ano yung mga nangyari sa kanilang week or sa madaling salita, nagmamaritesan sila. At hindi ko na pwedeng i-share sa inyo kung anong pinagmamaritesan nila kasi yung mga asawa nila yung pinag-uusapan nila. At ayan na nga, balik tayo sa mga buildings. Di ba guys, ang gaganda. Diyan sa Maynila guys, diyan sa city natin dyan sa Pilipinas, Manila. Meron na rin bang mga buildings na ganyan? I think yung mga building na yan ay nasa 50 yung mga iba dyan. Meron mga iba mga 30 plus o 40 plus. Iba ang gaganda, lalo yung brown dyan. Nagandahan ako dun sa kulay brown. At ayan na nga, dito ay malapit na ako sa Lucky Plaza. Tama kayo guys sa pagkakarinig. Pupunta ako ng Lucky Plaza kung saan kakain ako ng halo-halo at Filipino food. Natatakam mo. Cravings ko ang Filipino food. Kaya nag-decide ako na magpunta ng Lucky Plaza para maghanap ng malalapang. May video ako dati na kumain ako ng kwek-kwek at saka fishball sa Lucky Plaza. Kaso guys, hindi ko na siya ma-upload dahil hindi ko ma-retrieve sa aking Google, tawag din, no? Google Savings, something like that. So, ayan na nga guys, at hanggang dito na lang ang ating pag-voice over kasi malapit na ako sa Lucky Plaza at bababa na ako dyan at pwede na akong magsalita.
Kain ako dito, ang daming tao at ang daming pila sa Filipino food store. Bakit store yung nasabi ko? Kainan pala to. Ayan. Mag-order siguro ako ng halo-halo. So, update ko kayo mamaya kapag naka-order na ako at kakain. So, ano yung pwede nating bilhin dyan. So, ayan yung foods nila.
Parang gusto ko yung tingin ko ganito dito. Bangus. Meron din silang barbecue doon. And this Ayun, oh, salmon belly. Masarap yun, salmon belly. So, ito yung order natin. Meron din sila mga dessert dito. Ayan. So, my favorite pansit. Pero marami siyang gulay. Kaya pass muna tayo. At saka dito, kapag nag-order ka nito, may free silang kasi mahal siya. <laughs> So, I will update you later. I will pay first. Bye-bye! Ayan na, kakain na ako. Ito yung ating drinks. Diba? Ito yung ating free sabaw. So, let's eat. Ngayon lang naman tayo kakain ng Filipino food. Ang tawag sa ulam natin? Hindi ko alam eh. Masarap siya, guys. Lagi akong kumakain dito. Kahit yung ano nila, yung sabaw nila masarap. So ito na siya guys, yung halo-halo. Ang pino Ng ice niya, oh. Sobrang pino. Tapos yan lang yung sahog niya. Tignan natin kung may sahog pa sa loob. At ayan na nga yung order ko na halo-halo at sobrang nasatisfied naman ako sa lasa niya. At ang ganda ng pagkakapino ng ice. At dito nga ay kumain na ako, nag-voice over na naman ako guys kasi nga mayroon tayong sounds at baka makopyright ang aking vlog for today's video. At ayan na nga, in-enjoy ko na yung pagkain ng halo-halo habang nakikinig sa mga katabi ko na ang ingay-ingay as usual basta Pilipina ang pinag-uusapan, yung kanilang pamilya sa Pilipinas, kung ano yung ginagawa nila at saka kung ano yung mga problem nila. Pero syempre as a OFW, ganyan talaga ang buhay. At saka wala pala akong kasama dyan guys, mag-isa lang ako. At nananawagan ako sa mga kapwa ko OFW dito sa Singapore. Kung may available time kayo ng linggo, meet up naman po tayo kasi I'm always alone, walang kasama. Sana all may kasama, diba? Char. So ayan na nga guys, enjoying my halo-halo. Then thank you for watching this video. At sana nag-enjoy kayo sa mga ginagawa ko this time. At okay na guys, at dito na muna tayo magtatapos ng aking voiceover and I need to enjoy eating halo-halo.
Where is your parents? Where is your daddy and your mommy?
Hanap na tayo ng ating gagamitin. Samsung siya. Ano yung ano? Ang sakit naman sa mata yung usok na yun. Pare-parehas lang sila, be. Ganon din dyan, be. So, maganda na siya, di ba? Asan yung kinuha mo?
Sabi NL ako walang ano.